Mga ka-cons, ano nga bang mas maganda, A T M or cash na sahod? So para sa akin, no, ah, okay sa akin yung A T M dahil accessible din naman na anytime mo siyang, ah, magagamit, lalo na yung A T M dito na gamit ko sa H S B C. Dahil pag bumibili ako ng kailangan ko sa seven eleven or sa mga, ah, mall dito or sa mga store na, ah, pwedeng magbayad ng A T M, madali mo lang siyang maibayad, hindi mo kailangan magbitbit ng cash. Medyo mas convenient siya, tapos, um, mas safety na rin dahil hindi mo naman kailangan hawakan yung pera ng cash talaga. Lalo na ako, naku, medyo makakalimutin man din ako mga mi. Tapos, um, yung maghahawak ng mga ng pera talaga kahit mga barya-barya, medyo nahihirapan ako. Mas, kaya mas okay sa akin na A T M na. Ang mga amo ko din naman ang nag-ano sa akin, nag-recommend sa akin yan, at sila din ang nagpurso sa akin na talagang kumuha ako ng A T M. Yun, sinamaan pa ako ng mga amo ko para kumuha nga ng A T M sa H S B C. H S B C ang pinili ko kasi yun yung me-, medyo mas malapit din dito sa mall na meron branch dito malapit sa amin. H S B C din ang gamit ng mga amo ko kaya okay kami, nagkasundo kami doon. Ah, dati cash akong sumasahod mga mi, okay din naman yung cash dahil parang mafe-feel mo talaga ba na, uy, sumahod na ako, nahawakan ko yung pera ko. Ganyan. Pero ang disadvantage kasi sa akin na pag nahahawakan ko yung pera ko, parang ang dami pumapasok sa isip ko mga mi. Although, nakokontrol naman natin yan. Depende naman na sa pagkokontrol natin. Pero ako kasi hindi ko makontrol yung sarili ko. Talagang iniisip ko agad, oh, ito para sa ganito, ganyan, ganyan, ganyan. <laughs> So, unlike doon sa parang pag nasa A T M ko, tapos yung day off ko naman ay hindi naman, ah, yung sahuran ko hindi naman matapat sa day off. So, parang nasa-save ko siya ng ilang araw. <laughs> Yun, hindi makate sa kamay, alam niyo yun. Although, depende rin naman sa atin yan kung paano natin i-manage yung mga pera natin mga mi. Pero ako talaga, sa ngayon, prefer ko na A T M talaga sumahod. And yun, medyo, ano, alam niyo, pasosyal kunyari, tsak, withdraw, withdraw kunyari. <laughs> Withdraw, withdraw kunyari. Diyos ko, tas wala rin namang matitira pag nag-budget sa mga pangangailangan sa Pilipinas. Anyhow, sa mga ano dito, mostly naman ang gamit nila i-cash naman, hindi, hindi A T M. Bihira lang dito ang nag, nag, ah, ano na, sumasahod ng A T M. Ah, unless na lang kung yung mga amo ninyo eh ayaw ng through cash. Siguro yung mga amo ko na awkward sila na magbilang-bilang sa pera pagka sahuran day, gano'n. Tapos mas ano na lang, mas ano din yun, mas save din yun sa time nila kasi pag nataon minsan na day off ko, tapos nakakalimutan nila na ay sahod ko pala, sahuran ko pala, or day off pala bukas, kailangan nila ibigay yung pera ko, ay makakalimutan. Dati nadidelay yung sahod ko ng three to four days, no? Ngayon na-advance na siya kasi parang siguro eh, anytime makakapag-transfer na sila sa akin ng pera din kahit na rin sa pamimili ng, ah, ano namin, pagma-market namin, doon na nila binibigay, doon na nila pinapasa yung pera sa A T M ko, tas wini-withdraw ko na lang para hindi siya mahalo sa pera ko. Ganun na yung mga system namin ng aming amo ko ngayon. Iba kasi, Cash talaga. Madalas naman dito cash. Pa sa akin dati nung una gusto ko talaga din yung cash kasi parang diretso na na alam mo yun, bibi- may bibilang-bilangin ako. Pero okey na rin ngayon yung A T M kasi medyo, ah, safe sa, ah, para sa akin na medyo safe dahil alam niyo yun, parang hindi ko kailangan hawakan yung pera. Pag gusto ko naman bumili ng anong gusto kong bilhin, nabibili ko naman through sa A T M, yun. Hindi ko kailangan humawak ng cash, hindi mabigat sa bu- sa sa bag, charing-iring. Medyo sosyal kunyari pa withdraw-withdraw every every end of the month. Pero yung iba, yung ibang amo ayaw ng ganong A T M dahil parang ewan ko, ayaw nilang kumuha ng A T M yung mga kunya nila. Kapagka sahuran day naman wala rin namang matitira kaya wala rin ng pinagkaiba halos, depende na lang talaga kung paano mo budgetin yung pera mo kahit ila- ilagay mo pa yan sa isang baul o isang cabinet o i-lock mo pa yung pera mo na yan kapag gusto mo talagang gumastos, magagastos mo naman yan. Sumahod man tayo ng A T M or cash or kung ano man, paano nyo man damdamin yung mga <chuckles> ano ba, paano nyo man i-feel yung mga sahod ninyo, nasa sa inyo na yun mga mi. Basta ako ngayon, ah, prefer ko na yung A T M kasi kahit papaano parang pag mag, pag mag-withdraw ako, hindi ko naman nawi-withdraw lahat, ganun. Yung natitira doon, pinaka-savings ko na yun. <chuckles> Okay na rin. <chuckles> So yan lang mga mi, mas prefer ko talaga A T M. Medyo social-social, kunyari ba dyan? Social. <chuckles> Withdraw, withdraw every month, charing-iring. Kasi nung nasa Saudi ako, hindi naman ako, ni hindi nga ako nakahawak ng cash dahil after ng sahod, diretso naman padala sa Pilipinas. Hmm, diretso padala sa Pilipinas mga mi, hindi ko na yan nahahawakan. For almost six years. So, ganun ang siste. Ngayon naman, hindi pa rin naman <laughs> nahawakan yung sahod dahil pagkasahod, withdraw. Ay, nahawakan ng ilang minuto. Germs lang ang sa akin. Tapos pinapadala din sa Pilipinas. Ganun. Budget-budget. Allowance pa dito. Kasi pag nagde-day off, syempre hindi pwedeng walang allowance. Ini-enjoy ko na lang talaga tong Hong Kong ngayon mga mi. Dahil syempre hindi natin alam kung ano mga dadating pa in future. Parang lalo na ngayon magka-college yung mga anak ko. So I need to, to look for another options. Charing iring. So that's all muna for today's video mga mi. Napahaba na naman ulit ako sa pagdadaldal dito. Then mayroon pa akong ibang ko-content. Yan. So that's all for today's kadaldalan kasi nga may gagawin pa akong content na iba. So that's all. Thank you.